Isang mapagpalang araw ng Biyernes mga kaibigan, mga ka-Solid North. Ngayon po ay mamipitas ulit tayo ng ating mga gulay. So marami po tayong ipipitas po ngayon. Bulaklak kalabasa, bunga ng okra, bunga ng sitaw at meron tayong bunga ng ating patola. So mamimitas po tayo. Unahin po muna natin ating bulaklak ng kalabasa. Ang gaganda na. Oh, sayang, ang laki oh. Nakatakas. Nakatakas yung bunga ng aking upo na malaki. Oh, ang dami po. Ito po yung ulap.
Ngayon naman po, susunod po natin yung bunga nating mga okra. Okra po tayo, okra. Sayang yung iba kong bunga ng okra. Natakasan na naman ako. Matigas na sila. Sayang. Kunin ko na itong maliliit. Sayang, makatakas na naman. Ayan. Sayang. Bunga ng okra. Kunin ko na ito. Pati yung medyo maliliit pa. Sayang po kasi. Titigas na naman sila. Oh, pwede pa.
Meron tayo dito ng bunga ng ating patola. Ano natin? Patola, patola, patola. Tingnan natin na ganito kasi minsan may nakatago dito. Ang bunga ng ating oh, sayang. Hindi natin ito. Hindi ko nakuha na. Naglabas na sila. Sayang, sakit na.
Ito, mamitas po tayo ng bunga ng sitaw natin. Mahaba oh, ang haba. Tapos dyan pa sa labas marami pa. Ayun. Saan ka pa? Ang haba ng bunga ng aking sitaw. Ilang piraso lang pero sapat ng ulam. Saan ka pa? Itong medyo maliliit. Ay, kaya pa yan next susunod na araw. Ayan. Tingnan nyo po. Ang gaganda. Kanina pong umaga ay inayos ko rin po yung balag nitong aking sitaw. Kasi po ano, kung saan saan na nagpupunta. O, yan, ang dami pang maliliit dyan. Oh. Ayan. Susunod pa po yan. Yan. Itong bunga ng aking mga patola or upo ko po ay ang dami ko pong nakatakas oh. Nakaligtaan ba? Ayan, dahil busy na tayo sa trabaho. Ang lalaki po. Pati yung bunga ng ating mga patola. Ang dami na palang ano, naging magulang na, hindi na pwedeng ulamin to. Sayang. Tapos dito pa. Ito, dalawa sana. Patola to. Kaso hindi ko na po nakita. Dala po ng pag may trabaho po kasi tayo. Umaga lang po ako nakakabisita dito. Hindi po natin maharap sa hapon. Dala ng tayo po ay pagod na sa trabaho. So ayan, yung aking bunga ng aking ano dito, ang laki na. Pakita ko po sa inyo. Ito po ay binhi ko po. Bunga ng aking kalabasa. Pakita ko po sa inyo. Ito, oh, laki na. Oh, yun oh. Ang laki. Ito po ibibinhi ko po ito. May ano lang siya pero walang problema yan. Ibibinhi ko po ito. Ayan, ang laki-laki, di ba? Iuwi ko yan ng Pilipinas. Itatanim ko po sa Pilipinas. Tapos po yung aking opo. Ayan, opo po ito. Pwede pa, kunin ko na to. <clears throat> Ayan, pwede pa to. Ayan. Tapos po yung mga tanim kong mga okra. Ala po, tumigas na po sila. Kukunti lang po yung aking na-harvest. Ayan, kukunti lang po. Tapos bulaklak ng kalabasa. Yung aking tanim na sili. Yan. Isang puno po yan. Yan po yung hiningi ko po doon sa engineer ko dahil nakikita ko na po siyang mamamatay na po siya. So ginawa ko, hiningi ko po. At ibinigay naman niya sa akin. Kaya yan po. Ngayon po may bunga na. Tingnan niyo po, may bunga na. Kaya kailangan ko ng, halimbawa kailangan ko po ng tawag nito, sili, ay meron po akong nakukuha. Tapos yung aking mga tanim po na kamatis, may mga bunga na rin po, hinog na rin po. Ayan o.
Ay, pitasin na rin po natin. Yan, tapos ito pa. Marami na pong bunga ng ating mga tanim. Yun pa. Tapos yung ating bulaklak ng kalabasa. Ito. Halo-haloin ko lang po dyan. Dito pa po, ang laki pa po ng bunga ng opo ko dito na nakaligtan ko pong kunin. Nakaligtan ko po, nakatakas oh. Ang laki. Sana ito. Oh, di ba? Matigas na po siya. Sayang. Hindi ko po kasi napansin yung aking mga bunga ng okra. Ang dami na po sana. Kaso nga lang, tumigas na. Ang bilis pong tumigas po kasi. Ang bilis pong gumulang. Tapos meron po ako ditong bunga ng aking, ay, kinakuha ko na pala bunga ng aking patola. So okay na po siya. Meron pa tayo dito bunga ng kamatis natin. Hinog pa oh. Hinog na hinog na. Ayun. Meron pa dito. Yan. Tapos dun tayo sa labas. Meron pa tayong kukunin po na ano, bulaklak ng kalabasa, mga kaibigan. Ayan. Then ito pa po, oh. Tingnan niyo po ang laki pong bunga ng upo na nakatakas. Ayan oh. <laughs> Nakatakas. Maganda sana pong pangbinhiyan kung hindi pa ako uuwi. Pero ayan, tayo ay uuwi na. Ayan, so yan pa tayo sa labas. Yan o, meron pa tayo dito bulaklak ng kalabasa. <clears throat> Kunin natin lahat to. Sayang po eh. Siya pang idagdag dito sa bulaklak ng kalabasa natin. Meron pa po dito. You know, kaso matigas na. Tapos bunga ng ating patola, nakatakas na rin yan. Kung sa bagay po kasi sa dami po ng bunga, kung minsan ay hindi ko talaga kayang ulamin, kaya po pinapahingi ko po yan sa ibang lahi. Ito po, may mga bunga pa po ito. Yan. Ito. Ito. Meron pa dito. Tapos yung dahon ng aking ampalaya. Ayan po siya. Masarap po yan sa tawag dyan. Opo. <laughs> Opo. So, meron pa tayo dito ang kukunin na bulaklak ng kalabasa.
Paboritong paborito ko po yung bulaklak ng kalabasa. Iba kasi yung lasa niya. May bunga ng patola dyan. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Marami, di ba? Oh. Tapos mayroon pa tayong bunga ng sitaw dito. Kunin ko na rin to. Yan, yung iba po ay naging magulang na. Di ba? Kunin ko na rin to. Sayang. Yan po yung aking bunga ng kalabasa. Giant. Laki oh. Laki-laki niya. Kunin ko lahat to. Makakatakas na naman to. Hindi ko naman po mauulam lahat to. At masisira na naman. So, kailangan natin talagang kunin. Yun. Yan. Diba? Saan ka pa? Daming bunga. Laki ng bulaklak ng, laki talaga ng ano. Ang lalaki ng bunga ng aking kalabasa ba? Magandang binhi yan. Mag-uwi ako sa Pilipinas. Yan. Meron pa dito. Bulaklak ng kalabasa na naman to. Ayun. Ito. Ayan. Yan, oh, may sitaw pa ako dito. Sitaw, sitaw is life. Kunin ko na rin to. Baka makatakas. Yan. May bunga yung aking pakwan dito yung itinanim. Yan, mag-isa lang yan. Mag-isa. Meron pa dito bulaklak ng kalabasa. Diba? Tapos, ito po yung maraming bunga ng aking sitaw. Kunin natin to. Kunin natin to. Ang dami nito. Ano? Diba? Sulit na sulit yung ating mga pagtatanim. Fresh na fresh na gulay simula sa ating garden. Ayan. Ang haba. Yung masyadong magulang na hindi ko na po kukunin kasi bilhin ko rin po yan. Iuwi ko rin ng Pilipinas yan. O, saan ka pa? Dito pa. Ayun. Dito. Ano, binhi ko na po ito, binhi. Tapos, meron tayo dito binhi din. Ayan.
Mga ka-Solid North, ito na po yung napitas nating bunga ng ating mga pananim. Opo. Tapos po, sitaw na haba. Ayan. Ang dami na rin po nito. Ayun. Diba? Ang dami. Tapos, meron tayo dito bulaklak ng kalabasa. Ayun. Saan ka pa? Free gulay po yan. Ayun. Oh. Tapos, bunga pa rin ng sitaw. May patola. Meron tayong bunga ng kamatis. Mayroon tayong bunga ng okra. Ayan, bunga ng okra. Ayan po lahat, mga kaibigan, yung ating mga napitas na bunga ng gulay. Ito na po mga kaibigan, mga ka-Solid North, yung bunga ng ating mga pananim na napitas ngayong umaga, araw ng Biyernes. Ito na po yung bulaklak ng kalabasa, bunga ng patola, bunga ng okra, ninog na bunga ng kamatis. Meron tayong sitaw na haba at yung ating opo. Ayan po, di ba? Ang dami na naman. Marami naman pong makikinabang po dyan mga kaibigan, mga ka-Solid North. Ayan po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Solidnorth Mixvlog, pa-subscribe na po at pakit na rin po ang notification bell upang ma-update po kayo pag may bago tayong i-upload na video. Maraming maraming salamat po at isang araw ng Biyernes sa ating lahat mga kaibigan. Bye bye po.
Ito na po mga kaibigan, mga ka-Solid North, yung ating ulam na niluto, bagong pitas ng mga gulay. Mula sa ating garden, meron tayong bulaklak ng kalabasa, bunga ng sitaw, at bunga ng ating patola. Nilagyan ko po yan ng sardinas kasi wala po tayong isda. Masarap po sana pag mayroong inihaw na isda. Iasapaw natin dyan, pero masarap pa rin po. Ayan, ang ating sardinas na inilagay dyan ay malasa po.